Nila pinapagana muna ngayon dahil so sa kabilang fountain, maganda rin na. Halina't muli nating bisitahin guys ang kalagayan dito sa may Burnham Park ng Baguio City. Sapagkat medyo matagal na ako hindi nakapunta rito, kaya medyo pasyal na rin natin. Sa amin kasi rito, yung 3 hanggang 4 na araw na hindi kami nakapunta rito, eh, matagal na yun eh. Itong area ng Burnham Park ganito. Ito yung Rizal Park sa mga hindi pa nakapunta rito at nagnanais pumunta, aking ipapakita sa inyong kagandahan ng City of Pines. Sapagkat ang iba kumakain na rin dyan sa gilid-gilid sa mga damuhan. At ito naman ang Rose Garden. Rose Garden sabi nila dito dahil maraming mga rose na nakatanim kasi rito. Yan, maganda. At puntahan natin ngayon yung Burnham Lake, na kung saan maraming nagbabangka doon. Hindi masyadong maraming tao ngayon dahil tanghaling tapat. Past 12 ng hapon. Doon naman yung area ng fountain. Kaya lang hindi nila pinapagana muna ngayon dahil kadalasan ang pinapagana nila dito ay mga December, mga ganon, depende. Ito naman yung kabilang fountain. So sa kabilang fountain, hindi gumagana eh. Hindi nila binuksan guys. Maganda rin na ito.
May mini fish pond dito guys. Ang daming isda dito sa kabila oh. Nice. Punta tayo, lapitan natin tong ano. Lapitan natin tong Burnham Lake. Ito guys, ang kabuuang ano, ang Burnham Lake na tinatayang 32.84 hectares ang kabuuhan ng lawak nitong ano, itong Burnham Park na ito. At ayon din sa research, tinatayang 2,600 na puno ang mga nakatanim dito sa paligid na ito. Ayon sa research. Hindi rin biro yung lawak na ano na 32.84 hectares. Nagmula na dito, magmula doon sa pinanggalingan ko na, Rose Garden sa may gilid na Rizal Park. Sapagkat may mga previous video na ako noon, pero hindi yata ako nagbo-voice over doon sa mga kabataan, no. Dito sa may taas ngayon. At dito naman ang biking area guys. Bagamat kukunti ngayon na nagbabike. Pag mga Holy Week, ganun marami.
At sa mga papasyal naman na may mga anak na ipupunta rito sa Baguio, pupunta tayo dito sa may Childrens Park ngayon guys. Ito ang Childrens Park. Kung kayo ay may anak, may apo o pamangkin, may mga bata, pwede dito guys, libre lang. Pwede nyo dalhin yung mga kids dito, libre lang. Meron silang palaruan dito. Mag-enjoy sila, lalo araw ng linggo, punong-puno rin ito ah. Mga palaruan dito. Pwede natin na may sunod na puntahan ngayon yung Athletic Bowl. At punta tayo sa Athletic Bowl guys. Bali dyan yung parking, malawak ang parkingan na ito. Dito naman ang Athletic Bowl. Explore muna natin. Bali ito yung panaka-oval ng Athletic Bowl. Sa mga hindi pa nakakapunta rito. Samantalang doon lang yung ano yun. Diyan lang yung SM. Ayun. Ito lang guys dito sa Baguio. May Rose Garden, may Burnham Lake, may Athletic Bowl, at saka pupunta natin mamaya yung Melvin Jones. Tinatawag sapagkat napakalawak din doon. So sa mga nais pumasyal, na mga may sasakyan, meron din silang ano dito. Meron din silang parkingan ng malawak dito guys sa mismong kabila lang ng ano, ng Athletic Bowl. Ay, malawak ko. Malawak ang parkingan dito. Samantalang meron ding skating area dito. Ayun, at pasukin natin. Ayun. Dito guys ang skating area niya. Ganda rin eh. Labas na ako dun guys. Baka makapiright pa ako, may music eh.
At dito na yung pinakahuli kong pupuntahan, guys. Dito yung Melvin Jones. Na kung saan dito sila naglalaro ng mga soccer, yung mga soccer player. Yan. Tawag niyan. Yun. Dito lang huli kong pupuntahan, guys. Kaya hanggang sa muli. Hanggang sa susunod na naman na gagawin kong vlog. Bye-bye. Thank you for watching. God bless us all.